Hebrews 13:16. And do not forget to do good and to share with others, for with such sacrifices God is pleased. It's a simple but powerful reminder that doing good and sharing with others matters deeply to God. Proverbs 3:27. Do not withhold good from those to whom it is due, when it is in your power to act. Huwag mong ipagkait ang kabutihang kaya mong ibigay. Sa bawat kabutihang itinatanim, may biyayang aanihin sa tamang panahon. Maikling panalangin. Panginoon, bigyan mo ako ng pusong handang tumulong at gumawa ng mabuti sa kapwa. Turuan mo akong maging bukas palad at maging daluyan ng iyong pag-ibig. Amen. Kapatid, ako po ay isang affiliate marketer ng TEMU, isang online store na may mga abot kayang produkto para sa bahay at personal na gamit. Ang bawat product na isinishare ko ay pinili ko base sa kung paano ito makakatulong sa inyo at para makadagdag ng inspirasyon sa ating buhay araw-araw. Kapag bumili kayo gamit ang link na ibinibigay ko, may maliit akong komisyon na natatanggap. At malaking tulong na po ito para makagawa pa ako ng mga inspirasyong content tulad nito. Ang mga produktong pinili ko ay matataas ang positive comment sa mga nakabili na ng produkto. Kaya kung may magustuhan kayo, check nyo po ang link. Sana ito na yung bagay na kailangan mo ngayon. Join the community, comment below, and subscribe to connect with like-minded people.